Sana ang ating kabarkada? Asa si Kuya? Umiihi. Umiihi pa. Kabarkada natin lang. Let's go na. <laughs> Tinalayos na tayo. Tinal. What is that?
Maden pa kami dahil mabalik din.
Ah. Nasaan na si Tito Junjun? Yan ang ating vlog-vlog.
May flashlight naman tayo. Tito mag-alala, we have flashlight.
Go, go, go. Punta tayo sa Purok Uno. Ay, ay, ay. Ay, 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 ay. <laughs> Masesemplang na naman ang ang inyong kaibon. <laughs> Masesemplang na naman ang inyong kaibon. Tapos pagkatapos nito, mag-iihaw-ihaw naman tayo.
Ayun!
<laughs> Mag-iisaw-isaw tayo mga kaibon.
Sarap! Yummy! Buksan na ba tito flashlight?
Bubuksan na natin?
Huwag naman na.
Ay, masilaw yun. Nakakaano sa mga dadaan. Purok Uno na to, no?
Oo. Purok uno.
Ng Barangay Bulhao, Labo, Camarines Norte, Philippines. Ugab, ano pa? Amoy. Anong paboy? Piggery. May bahay pala doon. Gabi na tayo, mga kaibon. Ito na ang bahay ni, ni Pinsang Putol.
Ipas na na. Wala.
Tito, flashlight na, Tito.
Sarado ang bahay. Flashlight?
Oh, hindi naman semento.
Magpa-flashlight tayo? Kuya, mag-flashlight ka? Ay, rough road yan. Wala naman yatang ano dito.
Hindi, Tito. Semento yan.
Semento. Hala, ang dilim na, Gab.
May flashlight na, Tito. Oh.
Scary.
Akin na ako, Tito, yung flashlight.
Wait lang. Oh, wait pa. Paano pala to?
Tito, teka lang.
<laughs> Wait lang. At madilim. Alam, madilim pala dito, Gab. Naku po.
Akin na, akin na. Flashlight.
Madilim mga kaibon. Nakakatakot dito, oh. Mm.
Let's go.
Let's go mga kaibon.
Dandan lang, ah. Let's go ba na eh?
Careful.
Dandahan lang, Tito, dandahan.
Hala, madilim. Scary. <laughs>
Bata pala ito.
Scary naman ang gala natin, Gab. Para naman tayo ditong ano.
Kuko, Tito.
Mga, at saka mga ano na dito, oh.
Liblib mo.
Maraming saging.
Tito, balik na tayo.
<laughs> Tapos biglang may, ah! <laughs> Pataas pala to, Gab.
Tito, Tito, nakakatakot ka naman, ah. Ay, ay, sabongan naman pala dito.
Naku po, parang ang dalang naman ng bahay dito, Gab. Gab, so scary.
I'm so scared.
Asan na? Ang dalang na ng bahay. Wala nang makita ang bahay. O dyan ka dyan na lang tayo. Pailawan mo, kuya.
Ha?
At para malinaw.
Hindi, Tito. Diretso na natin.
May labasan ba ito papuntang ano?
Ayun.
Ermita?
Hindi, Tito. Papunta bagay ito, Tito Bart, na ano?
Maganda pag-araw. Wala na tayong makita. Balik na tayo. Halika na, balik na tayo.
Titingnan lang natin kung hanggang saan.
Ay ano, hindi malayo na yan.
Never back down, never.
Ay, hanggang dito lang
Tito.
Ay, hanggang dito lang.
pala.
Ay, <laughs> ay, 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 ay. Hanggang dyan lang naman pala yan, Gab.
Tito, balik na.
Let's go na.
Tito Junjun, faster.
Let's go na.
Faster.
Bilis.
So scary. I'm so scared.
Mamaya.
Eh, ikaw ang mahuli kasi kami ang ikaw ang may ilaw. <laughs> Iilawan mo kami.
Oh, sige.
Dikit-dikit lang tayo para tayo kita sa frame.
Gab, sabay-sabay ka sa amin. Ako ang gitna.
Wala naman dumadaan na sasakyan dito. Oh. Ay, pakilang ay.
Di ako na nga mauna.
Ta Tito, maihaw-ihaw daw tayo.
Doon tayo sa ihaw, kuya, ihawan. Bahay dito.
Grabe pala dito. Tahimik.
Madali malobat tong GoPro ko. May mga, ang daming mga ano, mga ang daming mga palaka.
Wala man lang ilaw, oh.
Siguro pag madaling araw dito, ang daming kumukokak-kokak, no?
Nakakatakot.
Una-una ka, Gab, para makita ka sa ano, sa eksena. Yan, ganyan.
Grabe, ang dilim pala dito.
Pag ganitong oras pala, ano?
So, palusong na yung gabi yan, ha? Dandahan lang.
Opo, opo, opo. I know.
Oh, dandahan.
Yes, sir. May sasakyan?
Oh, may tricycle, tabi.
Saan?
Wala, wala.
Oh, dandahan lang.
Ah! Ang gilid.
Oh, dandahan.
Nasaan ang ilaw? Wala tayong ilaw. Mag-ilaw ka pa. Mag-ilaw ka pa, kuya. Wala na akong madilim na, oh. Wala na akong ma-video. Wala na akong ma-video. Mag-ilaw ka pa.
Sino yun?
Kuya, mag-ilaw ka.
Ha?
Hanggang doon lang sa labasan. Wala na akong ma-video, oh. Huy. Hanggang sa labasan lang.
So scary pala doon, Tito Bert.
Pag gusto mo <laughs> makakita ng aswang. <laughs>
Baka Tito may mali.
Dito na tayo uli. Papasok. Magagandang bahay. Hmm. Ang gaganda ng bahay. At itchy. Oh, dito na tayo. Walang masyadong tinda sa ihawan. Walang palabas dito sa plaza. Wala nag-iihaw, Gab. Ay, wala. Diyan lang. Hmm. Ito lang ang meron. Walang isaw. Walang isaw.
Wala.
Wala, walang isaw, Gab.
Ubos ang isaw. Pinakyaw kanina ay pinapulos.
Ah. Ano na? Ayan na lang, toknene na lang.
Iinitin.
Sige po. Ano, tig, tatlo, yan na.
Ilan po? Tigtatatlo. Ang tatlo na?
Ay, kunin mo na isa. Gusto mo na malaki? Walang palabas dito sa plaza.
Ba't ko na ako ni Tito?
Ha? Gusto mo niyan?
No?
O, sige.
Po pa rin.
Walang, gusto mo price? May price pa tayo.
May price dyan. Nine pa niyan para ilan.
Gusto mo price? Ayun, isa pa. Isang price. Yeah, oo, yan. Okay.
Talking nene. Masarap yan.
Mama, mauubos ito mga gusto mo.
Masarap. <laughs>
Ano kang barya ba? Anda kayo mo yan?
Ah, eh wala na. Yan ang ay, na, naubos na nung nakaraan.
Yun. Palamig. Fry. Quick, quick. Six fifty.
Trip tayo.
Ang
Solve. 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 <laughs> Solve. Ayan na, fries na.
Sige po.
Ay, ito na gamitin natin.
Salamat.
Ano na? Ah.
twenty.
Ay. Mm.
Salamat po.
Talo ang fries ng Jollibee. Yung McDo. May cheese pa.
Papunta ni Tito.
May cheese pa. Sa McDo, wala.